Hello guys! Good morning, good morning, good morning sa inyo. So nakikita nyo po ngayon sa likod ko ang alaga kong baka. Yes. Hindi lang siya nag-iisa, kundi apat pa sila. Makikita natin ang dalawang nasa likod ko. Ah, ang kalabaw na yon ay kay Tatang. Siyempre sa amin na din yon kasi kay Tatang. At yung isang baka doon, siyempre sa amin din yon. Pa, meron pang isa dito. Ayan, nandun yung isa, yung may, yung nasa sampayan. Yes, may zipline doon sa amin.
Wow ha!
Ang klase ng bakang ito ay talagang, talagang matakaw sa pagkain, no? Hindi lang siya tatlong beses kumakain sa isang araw, kundi limang beses. Ayan. Mine-maintain niya kasi ang kanyang figure. Ayan, ang kanyang figure ay talagang <laughs> magandang figure. Bata pa siya, mga edad seven, I think seven or eight. Kasi kakapanganak yung kanyang ina na kung saan na, binawian ng buhay, kawawang ina. Ito naman kalabaw namin ay ginagamit namin para sa pang-araro doon sa bukid namin kasi nagtatanim yung tatay namin. Siya yung nag-aararo. Imbis na, imbis na magbayad siya ng tractor para sa pag-aararo doon sa aming bukid, ay ito na lang yung ginagamit niya upang maararo yung bukid namin para sa pagtatanim ng iba't ibang klase ng tanim katulad ng palay, katulad ng mais, katulad ng mani. Ito naman klase ng baka ay kulay white siya. Kakakuha lang ni kuya na aalagaan daw niya. Pero konti, konti yung kinakain niya kasi malnourished. Hindi naman siya tinatawag na malnourished, no? Um, okay lang yung kanyang katawan, okay lang yung kanyang figure. Pero mahinhin, mabait naman siya. Lapitan natin siya, hawakan natin. Hello, baby. How's your day? Ah, gasam dati sobrang bait niya, hindi siya kumikibo. Next natin, pag tumingin ka, akin ka. Ay, sana all. Nandito sa ating zipline na kung saan, oh, ma- isa siyang kuwan, matapang na, matapang na hin- ewan itong bakang ito.
Wow ha!
Yes. Siya yung kuwan nagdadala sa amin ng kamalasan. <laughs> Hindi, joke lang. Sa sobrang tapang niya, ayokong lapitan, baka <laughs> bungguin ako niyan. Nandito siya sa may kuwan zipline namin, <laughs> pinagsasampayan namin ng mga damit. Oo, matapang yan.